May isang lalaki sa Ghana doon sa Africa na gumawa ng arko tulad ng arko ni Noah doon sa Old Testament. Kasi naniniwala siya na magugunaw na yung mundo sa December twenty twenty-five. Ano nga ba ang katotohanan dito? Isang lalaking nagngangalang Prophet Ebo Noah sa bansang Ghana sa Africa ang gumawa ng isang napakalaking arko na halos kapareho ng ginawa ni Noah doon sa Biblia. Ayon sa kanya, inatasan daw siya ng Diyos na magtayo nito dahil magugunaw ang mundo sa December twenty twenty-five. At tanging ang mga papasok lamang sa arkong ito ang mga maliligtas. Si Prophet Ebo Noah ay isang kilalang pastor doon sa Ghana. Matagal na raw siyang nangangaral tungkol sa mga huling araw. Pero kamakailan lang, doon niya lang daw narinig yung tinig ng Diyos na nagsasabing, gumawa ka ng arko, darating ang wakas. Sa panayam, sinabi niyang nakatanggap siya ng mensahe mula sa Diyos sa panaginip, kung saan nakita niya ang ulan na hindi tumitigil, baha na lumalamon sa mga lungsod, at mga taong sumisigaw ng saklolo. Kaya pagkagising niya, alam niya na ang kanyang gagawin. Gumawa siya ng isang arko para sa kaligtasan ng maraming tao. So ginagawa niya po yung arko na ito sa kanyang sariling lupa. At araw-araw, may mga taong tumutulong. Nag-aalay ng kahoy, pako, at panalangin. Hindi para magpasikat, kundi dahil naniniwala silang babalik na yung Panginoon ngayong taon. Sa ibang ulat naman, sinabi niya na meron tatlong arko na nakukumpleto na at inaasahan niyang isang arko ay maaaring tumanggap ng milyong-milyong tao. Ngayon, hindi pa po natutukoy o hindi pa po nabe-verify yung eksaktong lokasyon na kung saan itinatayo yung arko. Hindi pa rin nakikita yung eksaktong sukat, yung mga materyales o yung tunay na kapasidad ng arkong ginagawa niya. Kaya may ilang mga nagsasabi na yung kumalat na video na iyon na gumagawa nga siya ng arko, maaaring ito raw ay edited o kaya man ginamitan ng A I or artificial intelligence para ito ay maging viral at para siya ay pag-usapan. So sinasabi ng ilan na maaaring yung nakikita natin ngayon na video na gumagawa ng arko, maaaring ito ay hindi totoo. Ngayon kung titingnan po natin yung kakayanan technical at logical ng pagtatayo ng literal na arko na sinasabi nga maaaring maglaman ng libu-libong tao at maraming hayop, ito po ay kaduda-duda sa maraming eksperto, lalo na po kung literal yung interpretasyon. At bukod po dyan, theologically, alam naman natin na walang nakakaalam kung kailan yung katapusan ng mundo o yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Pero siya mismo sinabi niya na sa December twenty twenty-five, magugunaw yung mundo o babalik yung ating Panginoon. So dun pa lang makikita po natin na tagilid na yung sinasabi niya bago pa siya gumawa ng arko. Kasi nag-set siya ng time ng katapusan ng mundo na sinasabi ng Biblia, wala naman nakakaalam kung kailan talaga yon. At ayon din po kasi sa kanyang panaginip, sinabi na magkakaroon ulit ng baha at ito po ay literal. Pero mga kapatid, malinaw sinabi po ng Biblia na hindi nagugunawin ng Diyos yung mundo sa pamamagitan ng baha.
So doon pala makikita po natin na maaaring hindi na tama yung sinasabi niya kasi hindi po biblical. Kaya maraming mga tao hindi naniniwala sa sinasabi niya. So may ilang mga tao tinatawag tuloy siya na baliw, may mga nagsasabi scam lang daw yon, nagpapapansin lamang siya, o siya ay isang self-proclaimed prophet. Pero syempre sa kabila ng batikos sa kanya, naniniwala pa rin siya sa kung ano ang nakita o sinabi raw sa kanya ng Diyos. Kasi kung babasahin rin natin yung Biblia, maraming mga propeta sa Biblia kasama na po si Noah na tinawag na baliw dahil sa kanilang pagsunod sa Diyos. At pagkatapos nilang tawagin ganon yung mga propeta, biglang dumarating yung hatol ng Diyos. So para sa ilan, okay lang na tawagin siyang baliw kasi ganon din yung mga propeta noon. Basta magkakaalaman na lang ito sa hatol ng Diyos. Kung titingnan po natin, nung panahon ni Noah, halos isang siglo siyang nagpatayo ng arko. Kung titingnan po natin, one hundred twenty taon niya ginawa yung barko na yon. Habang ginagawa niya po ito, pinagtatawanan siya ng mga tao. Sinasabing walang ulan, wala namang baha, pero isang araw biglang bumuhos ang ulan at lahat ng hindi naniniwala ay nalunod. Kaya sinasabi po ng ilan, baka ngayon, inuulit lang ng Diyos ang kanyang paraan ng pagbibigay babala. Sa Biblia, madalas gamitin ng Diyos ang mga tao at mga bagay bilang simbolo. Yung arko, ito po ay hindi lang isang kahoy, ito po ay larawan ng kaligtasan. Ang sabi sa Genesis chapter seven, sinabi ng Diyos kay Noah, pumasok ka sa loob ng daong, sapagkat ikaw ay aking nakitang matuwid. Ngayon mga kapatid, kung ikokonekta natin sa propesiya ng Biblia, marami talagang senyales na nagsasabing malapit na ang wakas. Sinabi nga po sa Matthew chapter twenty-four verse six to eight, makakarinig kayo ng mga digmaan at mga balita ng digmaan, lilindol sa iba't ibang dako. Ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap. Ngayon mga kapatid, kung titingnan natin ang mundo, punong-puno po ng mga digmaan, lalo na nga sa gitnang silangan. Nakakaranas na po ng malalakas na lindol yung iba't ibang bansa, kasama na po yung Pilipinas. Matitindi na po yung bagyo, tagtuyot at sunog dahil sa climate change. At ang paglaganap po ng imoralidad at kasalanan sa buong mundo. Kitang-kita na po yan sa panahon natin ngayon na nagpapatunay na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So kung titingnan po natin, parang nauulit na naman ngayon yung panahon ni Noah. Mapapansin po natin sa panahon natin ngayon, marami mga tao abala sa kasiyahan, sa technology at kahit sa pera. At makita po natin, punong-puno na ng kasalanan yung mga tao at unti-unting nalalayo sa Diyos. So dahil po sa nagawa ng barko na yan, para nga sa baha, may ilan tuloy nagsasabi na maaaring maulit talaga yung baha na nangyari nung panahon ni Noah. Kasi merong sinabi yung ating Panginoong Kristo na patungkol sa Days of Noah, na mababasa po natin sa Matthew chapter twenty-four verse thirty-seven to thirty-nine. Sinabi po kasi doon, tulad ng panahon ni Noe, gayon din po ang mangyayari sa pagdating ng ating Panginoong Kristo. Noon, abala ang mga tao sa pagkain, pag-inom at kasiyahan, hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat.
So hindi po sinabi ng ating Panginoong Kristo yan para sabihin sa atin na mauulit-ulit yung baha. Sinabi po ng ating Panginoong Kristo yan para maghanda tayo. Maghanda hindi para sa baha, kundi sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So yung pong verse na yon, yun po ay paalala lang sa atin at babala dahil malapit nang bumalik yung Panginoong Kristo. Na kung papaano dumating yung baha nung panahon ni Noah, ganoon din po sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So ang ibig sabihin lamang po niyan, inulit lang po ng Diyos ang pattern ng panahon ni Noe. Sa panahon nga po natin ngayon, habang abala ang mundo sa teknolohiya at sa kasiyahan, bigla na lang pong darating yung ating Panginoon. Tulad ng baha nung panahon ni Noe. Ang barko po ay paalala na malapit na magsara ang panahon ng biyaya. Kaya dapat mga kapatid, habang may oras pa, manampalataya na tayo sa ating Panginoong Kristo. Bukod po dyan, yung barko rin ay larawan ng ating Panginoong Kristo. Noong panahon po ni Noah, ang nakapasok sa arko ang nakaligtas. Ngayon mga kapatid, kung sino man po ang papasok sa ating Panginoong Kristo, sila lang ang maliligtas. Kasi mga kapatid, alam natin, ang pintuan patungo sa kaligtasan ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo lamang. So mga kapatid, hindi na po mahalaga rito kung totoo yung mangyayari sa December twenty twenty-five. Ang tanong po dito, handa ka na ba kung mangyari man yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo? Sapagkat sinabi po ng ating Panginoong Kristo, walang nakakaalam ng oras o araw, kundi yung Ama lamang. Kaya dapat mga kapatid, araw-araw maging handa po tayo. So sa mga ganitong nangyayari, sa mga nakikita natin sa social media, sa mga propeta na nagsaset ng time kung kailan babalik yung ating Panginoong Kristo o yung nagpa-prophesy ng mga mangyayari pagdating ng panahon, nawa nga mga kapatid, huwag nating pakinggan kung ano yung sinasabi nila. Pakinggan natin kung ano mismo yung sinasabi ng Biblia. Huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga nakikita lang natin sa paligid po natin. Huwag po natin tanungin kung totoo nga ba yung sinasabi ng mga propeta na nagkalat ngayon sa buong mundo. Ang tanong po dapat natin ngayon sa ating mga sarili, handa na ba ako sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo? Tandaan niyo po na hindi niyo na kailangan hintayin ang December twenty twenty-five para magsisi. Dahil maaaring bukas o kaya man kahit mamayang gabi, dumating na yung ating Panginoong Kristo. Kasi mga kapatid, habang may hininga pa tayo at habang may buhay pa, may pag-asa pa. Pero kapag dumating na ang ulan at sarado na yung pinto, wala ka na magagawa. So mga kapatid, patuloy po tayong maghanda, mamuhay tayo na may kabanalan, sumunod tayo sa kalooban ng Diyos at patuloy tayong manampalataya. Kasi mga kapatid, alam natin, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo.